Hi guys! In this video, papakita ko sa inyo guys yung mga napamili ko doon sa shop ng mga accessories. And eto siya guys, i-haul ko siya guys. Actually, konti lang to guys kasi gusto ko lang muna subukan kung papatok siya sa mga customers ko dito. So ayun, may mga napamili ako doon guys. Diba napanood nyo naman yung aking tour doon sa shop na yon. And may mga affordable naman talaga sila ng mga items. Tas available pa doon yung mga bracelets. Hindi lang ako gaano kumuha doon guys ng mga bracelet na pambabae kasi alam niyo naman na gumagawa ako ng sariling bracelet, handmade ko, especially sa mga pambabae. So wala akong ginagawang panlalaki. So ang ginawa ko, bumili na lang din ako doon guys. So papakita ko sa inyo mamaya guys. May mga bracelet akong nadampot doon. So ito, sisimulan ko guys dito sa pag-haul ko ng mga accessories, hair accessories, mga kung anik-anik pa na napili ko doon sa shop na yun. Ito, sa store na yun guys. So ito siya guys. Oh, sobrang konti lang talaga guys. And nagkakahalaga lang ito guys ng 1,200 plus. Asa na yun? So ito yung kanyang receipt. So ito guys, 1,284. Ayan. Ayan ang kanyang naging puhunan ko sa mga accessories na to. So una guys, kumuha ako dito ng clip. Yung 120 na clip. Dalawa yung kinuha ko. So I think ito yun guys. Yes, ito nga, 120. Ito guys. Ayan. There. Ayan guys. Mga hair accessories. Ayan siya sa likod oh. Ayan. Pa-clip yung ano niya, yung style niya. Kasi ito yung mga colors niya. Meron pa iba-ibang color din guys. Meron din mga fuchsia pink, light pink. So ito lang yung pinili ko. Ayan. Para unique. And hindi ako sure kung ibebenta ko lahat kasi nakalimutan kong kumuha ng isa pang tie para sa aking little girl. So, ako kuha na lang siguro ako doon kahit dito kahit isang pares <laughs> lang. So, ayun siya, 122 guys. So, meron siyang 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pairs. So, meron siyang 6 pairs guys for 120. So, hindi ko alam kung magkano ko siya ibebenta. Abangan nyo na lang guys yung mga prices reveal ko sa mga susunod kong video na i-upload. So sa ngayon, isasabihin ko lang muna guys yung mga prices nila. So ayun, ito pa yung isa guys. Ito yung isa. Ayan. Ito yung ibang color niya. Ito medyo malalaki to siya guys. Pero, and 6 pairs din siya. Pero tatlo, ay dalawa yung ano, puti. Dalawang pairs yung puti. Ayan. So, kung mapapansin nyo, ayun siya guys. So, parang mas makapal yung ano nito kaysa dito. And isa pa sa difference nila guys, ito ay pa-clip, which is mas gusto ko to. And yung isa ay pa-pony siya. Ayan. Ganyan siya guys. Ito clip lang siya.
So, ayun siya. Ganyan siya. So, baka hindi ko tatanggalin yung plastic nito kasi madudumihan to pag i-display. So, i-display ko lang siya ng paganyan. So, good luck sa akin pag may bumili. <laughs> Effort to siya. Pero bahala na, okay lang yun. Next naman na napili ko doon ay itong keychain. Yung sinasabi ko nga guys na Skibidi Toilet. So, yun yung napili ko sa lahat ng keychains doon. Kasi nga, di ba, yung Skibidi Toilet sa mga customers ko dito kasi mga bata. So, for sure, magugustuhan nila to. Kaya lang, ayan, depende sa prices kung, well, kung gustong-gusto nila yung Skibidi Toilet. Kasi ano to eh, 5 pieces lang siya ng 50 pesos, 5 pieces lang eh. So, abangan nyo guys yung kung magkano ko to ibebenta. So, ayan. Here, ayan. Eto guys. So, meron siyang tigpa 5 pieces. Ayan. 50 pesos to siya guys. 50 pesos and laman niya ay 5 pieces. So, meron ditong parang nasa toilet. Tapos yung isa, ewan ko, may camera, may TV, may speaker. Alam niya ng mga bata. Ayan. So, dalawa. Parehas Skibidi Toilet. Dalawang pack. Dalawang sets yung aking kinuha. And then, pony. I think ito yun. Pony na tig 72 yung isang set. Isang pack. Ito ba yun? Yung iba kasi walang nakadikit guys na price. So, ito nga yun. Ayun guys, ang dami nila. So, 72 pesos siya. Tapos, ganyan na siya karami. So, meron siyang 2, 4, 6. Meron siyang 38 pieces, guys. And 72 pesos. Ayan. So, kumuha ko ng ponytail kasi maraming naghahanap ng pony. Pang pony kasi karamihan dito guys sa mga hair accessories ko is clips lang. Puro mga hair clips. Kaya hindi muna ako kumuha ng mga hair clips. Pinasiguro ko muna yung mga ganito. Ayan. Ayun lang, yung clip, yung parang may ribbon-ribbon. Kasi kakaiba naman siya eh. So, ito kumuha ako nito. Isang pack lang muna guys. Ay, hindi muna ako dumampot ng marami kasi baka mamaya hindi mabenta. So, papakiramdaman ko muna o obserbahan ko muna yung taste ng mga bata dito. Mga dala-dala dito. Kung okay sa kanila tong mga ganito. And then guys, meron akong kinuha ditong headband. Ayan. Headband and 36 pesos lang ang bili ko nito guys. Isang set siya. And 12, 1 dozen nata siya guys. 6, 8, 10, 12. Ayun, 1 dozen siya guys. Ito siya guys. Oh, ayan. Very simple lang. Kasi para mas pinili ko lang talaga guys yung pinakamura. Kasi syempre nga yung mga bata lang guys yung aking customer. So, kailangan mag-adjust ako sa mga prices. So, 36 pesos for 12 pieces.
At least hindi ganun kamahal ko siya maibebenta. Hindi ganun kataas yung price na mabebenta ko. Magiging affordable siya sa mga bata. Kaya, eto muna. Marami pa sila guys, iba-ibang klaseng headbands. Kaya lang, kung pipiliin ko yung mas magaganda pa nito, syempre, mas ibebenta ko na siya ng mas mataas na presyo. So, ito yun siya guys. So, very simple lang siya. Ayan. So, ganyan yung mga colors na meron siyang black, may white, may blue, red, fuchsia pink, and light pink. Ayan. Gusto ko tong ano, black, tapos white. Ayan, ganyan siya. Plain lang. Tapos, meron kasi dito Sanrio guys na tig 10, meron din tig 8. Ipapakita ko yung mga Sanrio na mga rubber bands na napili ko. Ito kasi siya guys. May makapal, may manipis. Ito siguro yung 10. Makakapal nga, 1, 2. Ah, oo. Ayan, ito. Ito, isa yung mga kakapal, ayan. Black and white. Para siyang may, ano, stripe-stripe na white. Tapos, ito, mga nakaganito siya, guys. Oh, ayan, oh. Nakaano na siya dati. So, ako, display na lang ako ng display. Hindi ko na kailangan mag-repack. Kasi tinatamad na din ako sa mga ganyan, eh. Gusto ko sana, gusto ko yung mga ganyan. Matyaga naman ako. Kaya lang, yung schedule ko kasi dito sa bahay, pag ginawa ko pa yun, hindi ko na magagawa yung iba. Gumagawa pa ako ng bracelets. Parang kada hassle na siya. Dagdag na siya sa mga gawain ko. Kaya, pumili na ako ng nakaganito na lang kaysa yung sa maramihan. Though, mas makakatubo ako doon. Pero okay na din ang tubo nito, guys. Baka ibenta ko to 5 pesos isa. Ayan, pwede na yun, oh. 5 pesos, oh. Marami na din. Ito, white. Makakapal yan. Tapos, ito pa yung isa. Ayan, meron tayong ganitong color. Ayan, assorted color naman siya. Makakapal siya, guys. So, ito siguro yung ano, nakalagay dito na tatlong Sanrio. At 10 pesos, guys. Tapos, yung laman niya, pati parehas. <laughs> Hindi parehas. Ito, 10. Siguro nagkamali. Ito, nasobrahan. 11 to eh. Ito, tagsa 10, ano, pack. Tapos, meron, ayan, tig 10 pieces, guys, yung isang tie nila na may tagsa 10. Tapos, meron akong kumuha, guys, meron akong kinuha dito, guys, na dalawa pang klase ng Sanrio na maninipis naman siya, guys. Ayan, oh. Kanina, mas lamang yung black kaysa sa white. Ito naman, mas lamang yung white kaysa sa black. And 1, 2. Ito, guys, 12-12 yung laman. Ito din. Pero, 8 pieces, 8 pesos lang to siya, guys. 8 pesos yung isang ganun niya. Tapos may laman na siyang 12 pieces each pad. So, ayan. 'Di ba? Less effort kasi, oh, gagastos pa siya ng karton, plastic, tapos yung stapler pa. So, kung ako gagawa, ganun din, gagastos din ako. Well, libre naman na yun ako sa mga karton, pero mas maganda kasi yung ano nila, oh, mga pads nila, mga karton.
May paganyan siya dyan. Yung stapler, naku, gagastos pa ng bala sa stapler. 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 So, ayan ang mga Sanrios ko. And then guys, another Sanrio rubber bands. One dozen nito guys, and 144 pesos naman nabili ko nito. Ito naman siya guys. Ayan. Ayan siya guys, oh. Maramihan na to siya guys ang laman niya. Tapos, ayan, oh, mga naka-packaging sila. Kaya nagustuhan ko to siya. Kaya lang, ewan ko lang kung mabibenta agad to kasi baka mamaya mamahalan yung mga bata. Pero ang cute kasi guys. Meron na silang lalagyan. Ayan, oh. Ayan, eh. Ganyan siya guys, oh. And ziplock, ziplock na siya guys, oh. Ayan, ziplock na siya. Ayan. So, reusable yung pinakalalagyan niya, pinaka-packaging niya. So, yun na din siya butas, oh. Di, ang galing. Ang gandang, maganda to pag na-display ko guys. So, ganyan siya karami guys. Ito yung iba niya. Iba pa niya. Ay, merong all black lang. Ayan. Ah! Ayan, oh, may pa-bunny. Yan, unicorn, may bunny. Ito na pa yung iba dito. Ito ang cute nito. Wait. There. Ito naman all black. Ayan. Puro yan ziplock. Tapos, ito, may pa-heart donut na may cherry. Ayan. Ang cute. Ang cute-cute niya. Ayan. So, mga little girl dito, maglalabasan yan pag na-display ko na to. So, gusto nila yung mga ganyan. Ayan. So, meron tong laman guys na one dozen. Yes. Isang dosena siya and 144 pesos. So, mahal ba siya guys? Magkano ba papatak ang puhunan nun pag ganun, one dozen tapos 144? Yan, kikwentahin ko, ha? Na-calculate. Piyang calcu. Try natin. 144 divide 12. 12 pesos, guys, yung puhunan. So, 12 pesos papatak yung isa nito. So, abangan nyo yung magkano ko siya ibebenta. Tsaka ko na isipin yung mga prices. Ang importante ngayon ay mai-haul ko muna siya isa-isa and then ma-display ko. Tsaka ko pag-iisipan kung magkano ko siya ibebenta. Tapos, next naman dito guys, itong fake nails. Yes. May fake nails pa ako dito guys, pero konti na lang yan. Kumuha na ako kakaibang fake. Mas maganda to, fake nails na to. Ito siya guys, oh. Look, diba? Ang ganda. Ayan, oh. Tsaka maganda yung packaging niya. May sarili siyang packaging. Hindi na ako maghihirap na maglalagay pa ng ano, cheap packaging ko. Ito, ang ano niya, ang classy tingnan. So, marami pang ibang mga ano doon, colors, mga plain lang din, na mga nails. Ito lang pinili ko, may glitters, glitters. Ayan. At saka yung sizes niya, guys, hindi siya exaggerated. Kagaya nung tinitinda ko dito na masyadong mahahaba. So, ito, saktuhan lang siya. Ayan, oh, saktuhan lang yung mga ano niya, sizes, ang haba, ayan. Dito, oh.
Ayan. Ganyan yung mga colors guys na napili ko. So, may laman tong 1 dozen din guys. 2, 4, 6, 8. Ayan, 1 dozen din ang laman nito. And, nabili ko siya guys ng 144 pesos only. So, ang puhunan ng isa, bawat isa dito sa kanila, isang ano, ayan, yung isang box ay, ayun, 12 din guys. Hanap ako ng hanap guys ng ganitong klase mga fake nails sa Shopee and sa Lazada na ganong price lang makukuha. Kaya lang, ano talaga siya guys, mas expensive siya dito. So, mahihirapan akong lagyan siya ng presyo. So, ito, nakita ko guys, ayun yung price niya. Ang concern ko lang dito, ang ano lang dito, ang expectation ko kasi, yung pinaka-glue niya, yung pinaka-pandikit niya is glue. Pero yung pandikit niya pala, guys, ay adhesive lang din, na kagaya ng binibenta ko dito. Pero okay na din kasi mas okay nga yun sa kuko ng mga bata kaysa sa mga glue. Kasi yung adhesive guys, non-toxic siya sa mga kuko. Lalo na sa mga kids dyan. So, non-toxic yun siya kaysa sa glue. So, okay na din. Ayan. At pag naubos na ng pandikit nito, pwede pa silang bumili sa akin. Kasi may mga extra ako dyan na binibenta ko din na mga adhesive na pandikit. So, ayun. Isang box lang muna guys yung kinuha ko doon. And then, tapos guys, itong bracelet na guys. Ito na yung sinasabi kong bracelet na binili ko din doon. Dalawa to siya guys. First, ito. Ito yung mga panlalaki lang to siya. Actually, unisex to siya. Pwede siya sa girls. Pero, ayan. So, ayan. Perfect to sa mga lalaki. Mga binabinata kong ano dyan. <laughs> Binabinatilya kong customers. Ayan siya guys. Oh. Ayan. So, ito yung kanyang price. 60 pesos, guys, for 10 pieces. Ayan, 10 pieces na siya. So, ayan. Meron ng 10 piraso sa 60 pesos na presyo. Tsaka tingnan nyo naman, oh, ang ganda ng quality. At hindi siya ano guys, hindi siya yung garter ha. Ito yung pinaka ano niya talaga. Ayan oh, makapal. So, ayan, adjust, adjust siya. Ganda din siya guys. Maganda siya oh. Maganda siya in person. I like the color. Bagay ito sa kamay ko. <laughs> Mahilig ako sa mga pang-masculine na ano, oh. Ayan oh. Siya, lalo na sa mga pwede siya sa moreno, mapuputi, ayan. Kasi perfect yung color niya. At yung isa pang bracelet guys, ito namang ano, 60 din to siya guys. And 10 pieces din. Itong color black, ayan. And then may mga pendant siya dito, may mga charm siya dito guys, ayan. Kaya ako to kinuha, ayan, may TikTok. Ayan, TikTok guys yung ano niya. Ayan, mga TikTok. Tapos meron pa siya ditong zodiac sign. Ayan guys, yung mga zodiac sign. Zodiac sign ba ang tawag nito? Sign ba to? Symbol? Zodiac sign symbol? <laughs> Yun ba yan? Ayan oh. Ayan, merong paganyan.
Ayan, basta yes, iba-iba. Basta puro siya may nakalagay na TikTok. Tapos ganyan siya. Tapos, ito naman guys, hindi na kagaya doon. Ano naman to, yung elastic string natin nilagay dito. Ayan. Ang cute, diba? Oh, ang ganda. Pwede din siya sa babae, pwede din siya sa lalaki. So, ayan. Ating mga bracelets. Tapos, guys, ano guys, itong hair clamps. Isa sa mga need ko talagang bilhin. Pero, isang set lang yung binili ko kasi susubukan ko lang muna. Ito yung pinaka lowest price so far sa mga nakita ko doon. So, guys, ang ganda. Ang cute kasi transparent siya. Ang ganda pa ng mga colors. So, meron na siyang 1 dozen. Ayan, 12 pieces and 102 pesos. Ayan. So, 102, meron na siyang 12 pieces. Ayan guys, diba ang ganda? Ayun, oh, ang ganda ng pagka-clamps niya. Marami pa dun, sobrang dami pang klase. Pero gusto ko plain lang, na simple. Ayan. Ayaw masyado maraming, ano, mga kung anik-anik dyan na naka-design. Kasi gusto dito naman, mainit, diretso clamp lang. Clamp, clamp lang. Ayan. Mas comfortable pa isuot, guys, ang mga ganitong klaseng clamps kaysa sa mga maraming mga stylish. Like, kagaya nito, guys. So, ayan. Ayan. Nahihirapan akong gamitin to. Maganda nga siya. Maganda appearance niya. Pero, ay nako, I don't know. So, mas feel ko pa din, guys, yung ganito lang. Then, guys, mga hairpins. Kumuha ako dahil may maraming dumadaan dito, lalo na mga bayot. <laughs> Mga gays. Ayan, nag-aano sila sa mga pageant-pageant. Tapos minsan dumadaan sila dito. Kailangan nila mga hairpins. Wala ako nun. Ang meron ako dyan, yung mga malalaki yun na hindi naman yun pang ano, medyo expensive. Yung dalawa lang ba kinuha ko? Ayun, dalawa lang kinuha ko. 10 guys, 10 piso isang set. Ayan. Ayan, kumuha tayo niyan dahil may naghahanap dito, kailangan nila ng mga hairpins. Kaya lang, ito nga lang kinuha ko dalawa. Dahil magta-try lang kasi muna ako ng mga, ano, iba-ibang hair accessories. Tapos itong ano guys, star clip. 80 pesos. May nakita kasi ako nito sa Shopee and sa Lazada na medyo mura lang siya. Mas mura siya dito. Pero nga, titingnan ko kung ilang piraso to. Well, marami-rami naman siya. Pero 80 pesos. Parang mahal para siya sa akin. Nagmadali na kasi ako nung time na yun guys, kaya dinampot ko na siya. So, ito 80 pesos. Ang plan ko nito ay, kaya kinuha ko kahit 80 pesos para sa little girl. Kaya lang, hindi ko alam kung ibebenta ko na lang ba. Pero titingnan ko guys. Ayan, oh, 80 pesos. Star clips siya. Pangmura lang kasi ito sa Shopee. Ayan. So, yun lang naman.
And then guys, may kinuha din ako ditong mga earrings. Itong mga earrings naman na to guys ay may 48 pesos and 66 pesos each set. So ito guys yung 66 pesos. Ayan. Magnetic jewelry to siya guys. Ayan, magnetic earring. Ayan, kasi magnetic lang sana yung kukunin ko guys. Kaya lang yung partner ko eh, gusto din kumuha ng yung itutusok talaga siya. Dahil ang alam ko kasi mga customer ko dito, hindi gaanong maano sa earrings kasi nga yung iba ay allergy sa mga fashion ano earrings. Kaya kumuha ko talaga, nagpasiguro ako ng magnetic. So dalawa sana kukunin ko. Kaya lang kumuha na yung isa ng isa pa. Isa na lang tuloy. Ang balak ko sana ay yung color black. Tapos itong bling-bling nga. Ayan. So magnetic ito siya guys. Ayan. So ilang pair to? 12 pairs guys. Ayan. Ito 12 pairs. Tapos ito naman, 12 pairs din. 48 pesos. Ayan siya guys. Silver din siya pero mas maliit siya dito. Pero hindi siya magnetic. Ganyan siya guys. Ayan. Para talaga to sa may mga butas talaga yung tenga. So ito, kung mga walang butas yung tenga nyo, pwede na ito magnetic. So ayan guys, tigi isang set lang yung kinuha ko. Tapos itong huli guys, ay clamps ulit, pero maliliit siya guys. Ito siya, flower clamps. Ang cute. Ayan, ibebenta. Hindi ko to siya guys ibebenta by pairs. Kasi tingnan nyo, oh, iba-iba yung colors niya. Ayan, so retail ko to siya ibebenta. Pa isa-isa. Bali, bili ko nito guys ay 66. Ayan. 66 guys yung price niya. And 1 dozen siya guys. Actually, halos ano dun, mga tigwa 1 dozen siya eh. So, ayan guys, di ba ang ganda? Ang ganda ng color niya. Ayan, oh, wala siyang ano, puro, kung ano yung color niya, lahat ng ano niya dyan, ganun yung colors. So, ayan, oh, ang cute pa ng ano niya, kulay, pastel. Ayan. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng appearance nito. So, swak to dyan sa mga dala-dalagita natin dyan na customers. So, ayun guys, yung huli guys, doon sa mga napili ko na mga accessories. So, sana mabenta ko to siya guys. And kapag naging patok ito guys, ayan, itutuloy-tuloy ko na yung mga accessories na ibebenta ko, maliban sa mga candies and mga toys. Kung medyo malaki-laki lang sana guys yung space ko, eh, maliit lang yung space ko, kaya isa din sa mga dahilan kaya naglilimit ako sa mga binibili ko. So, yun guys, ang unang mga items na papakita ko. Through haul, ayan. Yung iba kong mga items na nabili dun sa Divisoria ay sa mga susunod kong video na i-upload. So, abang-abang kayo guys. And magre-reveal din tayo guys ng mga prices after nating ma-display lahat ng mga napamili ko. Ito yung isa sa mga napili ko, tindahan, diba? So, anim yung kinuha ko nito guys. Ayan. So,